Guys, ngayon, pwede na natin ilagay yung ating gulay. Ayan. So, lahat na natin. Ayan. So, hello everyone! For today's video ay, ang ating lulutuin ngayon ay eto. Meron tayo ditong beef. Ito ay ribs. Ayan. So, ang gagawin muna natin dito sa ating ribs, beef. Ayan. So, ito yung ating recipe ngayon. So, bali guys, ang gagawin natin ay ipipressure cooker muna natin ito. So, lalagyan muna natin to ng tubig. Tapos, i-pressure cooker natin. So, ayan. Ito yung aming lagayan ng tubig dito. Ngayon, lalagyan muna natin siya ng tubig. Ayan. So, ganyan lang karami yung ilalagay natin na tubig. Ngayon, ipipressure cooker muna natin siya. Ayan. So, ayan guys, ipipressure cooker muna natin siya ng 25 minutes. At dahil beef ito, matigas. So, ayan. 25 minutes pressure cooker natin. Ayan. So, ngayon, natapos na siya. Buksan na natin. Ayan. Oh. So, gamitan natin ng tinidor. Ayan. So, super lambot na yung ating meat. Oh, sobrang lambot na siya. Okay. So, ngayon, tanggalin muna natin dito sa kalan. Ay, i-prepare na natin yung ating sibuyas. So, much better ay gagamit na lang tayo ng white onion tsaka garlic. Ayan. So, gagamit tayo ng garlic, mga 4 cloves. Ngayon naman, kukuha tayo ng gulay dito sa ref. So, lalagyan natin siya ng Chinese pechay. Ito ang tinatawag na bok choy. Ayan. Siguro ubusin na natin tong bok choy natin. Dahil maliliit lang naman siya. At syempre, huwag natin to gamitin na pechay. Ito na lang. Repolyo. Lagyan natin ng repolyo. Check natin kung may carrots tayo. Wala na yata akong carrots.
Ay, wala na. Or ito, meron tayong carrots. So, lala natin ng carrots. Lagyan din natin siya ng patatas. Ayan. So, yung ating carrots, yung ating repolyo. Siguro, hindi natin to iubos na ating repolyo. So, konti lang din. Ayan. So, ganyan lang kalaki yung ating gagamitin. Tapos, syempre, yung ating, dahil nag-iisa na yung ating carrots, ay tipirin natin. So, itira natin ito. Kasi minsan nagpa-fried rice ako at pwede natin to igisa bukas. So, ayan. Ayan. So, hugasan natin tong ating lakas ng tubig, oh. Hugasan natin tong ating patatas. Tsaka balatan na rin natin yan. Ayan. Huwag na tayong gumamit ng sangkalan. Pwede naman. So ngayon, balatan natin tong ating carrots. Ayan. Tapos itong ating patatas. Ito nga pala yung aming dinner ngayon. Dahil tuwing hapon lang ako nagluluto dito sa bahay. Dahil nga araw-araw ako lang naman mag-isa dito dahil may mga trabaho sila at yung bata ay pumapasok sa school. Kaya naman gabi lang talaga ako nagluluto. Tapos ito yung ating bok choy. Tanggalin natin yung unang dahon. Ay, kinainan siya ng mga ano, oh. Ayan, oh. May mga butas yung dahon. So kapag may butas yung dahon ay hindi ko na siya sinasama. Kasi minsan may uod yan. Ayan. So hugasan na lang natin maigi yung ating gulay. Kasi naman kapag may butas na yan, ibig sabihin may mga uod. Ayan, tanggalin natin yan. Tsaka ito, oh, may butas din. Di bali ng kaunti lang yung ating mailagay, basta tanggalin natin yung may mga butas.
Ayan. Parang kaunti lang yung gulay ko. Kasi may mga butas. Ayan. Ganon din ito oh. May butas din yung mga dahon. Ang liliit ng dahon. Minsan naman, yung binibigay sa amin is maganda, malalaki. Ito oh, ay. Ito rin, may mga butas din. Hayaan mo na nga. Hindi na natin isama. Daming tapon. Tapos, ito naman yung ating repolyo. Tanggalin din natin yung unang dahon. Kasi minsan, ito minsan na repolyo ay meron tong mga uod sa loob. So, kailangan din natin siyang i-check isa-isa. Kasi nga, syempre, kapag hindi natin hinugasan ng maigi at nailuto na, tapos biglang nandoon, nakakahiya, di ba? So, kailangan natin hugasan maigi. Ayan. Minsan kasi guys, yung hindi maiwasan, meron ditong parang bulate na nakasiksik sa dahon ng repolyo. Kasi itong gulay namin ay galing to sa palengke. So minsan, yung mga gulay nila ay nilalapag nila sa semento. Ayan. Tapos ngayon, hiwain natin tong ating patatas. Ganyan. Liitan lang natin. Ganon din yung ating carrots, hiwain natin. Hindi na ako gumamit ng sangkalan. At itong ating repolyo ay hiwain din natin siya. Ayan. Diba? Saglit lang. Marami din pala nung nahiwa ko na. Next natin na gagawin ay yung ating sibuyas. So, kailangan ko pa rin palang gumamit ng sangkalan. Titipid sana ako sa hugasan, kaya lang hindi pwede. Maghihiwa tayo ng sibuyas. O, ayan. Meron din siyang itim.
Kailangan natin hugasan yung sibuyas natin. Minsan kasi yung ano, may mga itim-itim sibuyas. Lalo na kung matagal na dyan sa lagayan. Magkakaroon siya ng parang amag. Ayan. So ngayon, hiwain lang natin siya ng ganito. Huwag na natin liitan masyado. Ayan. Tapos, meron tayong garlic. Ayan, bawang. Napakadali lang naman talaga magluto. Lalo na sa katulad ko, wala namang bata na binabantayan. At walang pasaway, kaya nakakagawa ako ng ano, yan, parang basic na to sa akin araw-araw na ginagawa ko. So, at madali lang talaga magluto pag ganito. Mayroon ka ng kalan, sisindihan mo lang. Hindi katulad sa probinsya is kahoy. Sa amin, kahoy yung ginagamit, kaya medyo matagal talaga yung ano. Yung preparation naman nito ay saglit lang din. Ayan. Hiwain lang yung bawang ng ganito kalalaki. Ayan. So ngayon, sindihan natin yung ating kalan. So ang gagawin natin, hatiin lang natin itong beef cubes. Ayan. Tapos, ibabalik ko itong konti, kalahati. Ngayon, mainit na yung ating kawali. Lagyan natin ng kaunting oil. Konti lang. Panggisa lang. Ayan. Ayan. So, ganito lang siya. Lakasan natin yung apoy dahil magigisa tayo. Ito pala yung aking sandok na ginagamit dito. Ngayon, una natin na ilalagay ay yung ating bawang. Ayan. So, ganyan. Tapos yung ating sibuyas. Ayan. Bawang pa lang, mabango na. So, igisa lang natin siya. At syempre, kukunin natin yung ating gulay. So, yung ating gulay ay ilagay muna natin ito dito. Ayan.
Ayan. Tapos yung ating carrots at yung ating patatas may nahulog. Buksan natin. So, gagawin natin, ilalagay na natin tong ating patatas at yung ating carrots. Ayan. So, igisa natin yan. Ayan guys. So, bakit nga ba nilagay ko na yung ating patatas at yung ating carrots? Kasi yung ating beef, ayan, ay malambot na yan. So, igisa-gisa lang natin ito. Okay, ganyan. Tapos, ilalagay na natin yung ating beef dito. Kailangan guys ay malakas yung apoy. Okay. Huwag muna natin isasama yung sabaw. Ayan. Okay, wala na. Ayan na, no, nailagay na natin yung ating beef. Ngayon, pwede na natin siyang lagyan ng beef cubes. Ayan. Halo na natin siya dyan. Tapos, lagyan natin ng oyster sauce. Tansyahin nyo na lang kung gaano karami yung ilalagay nyong oyster sauce. Pwede nyo naman sukatin, pero ako ito, ayan, parang 1 tablespoon na oyster sauce ang aking nilagay. Ayan. So, halo-haloin lang natin. Ayan, no.
Ngayon naman, lagyan natin siya ng ating yung sabaw ng beef. Konti lang. Hindi naman siya ma-oil. Ayan. Para maluto yung ating patatas at yung ating carrots. Tapos ngayon, lagyan na natin siya ng asin. Konting asin lang guys. Konti lang. Kasi may nilagay tayong beef cubes at saka yung ating oyster sauce. Ngayon, takpan muna natin siya. Ayan. So, dahil yung takip ko ay maliit lang. Ayan, ganyan lang. Ayan. So, ito na nga yung ating nilulutong beef. Ginisa ko lang siya guys. Ngayon, pwede na natin ilagay yung ating gulay. Ayan. So, lahat na natin. Ayan. Ngayon, gagawin natin ay tatakpan muna natin siya. Ayan. Okay, so check na natin. Ngayon, pwede na natin siyang haluin. Oops, kulang lang ng sabaw. So, pwede natin siyang dagdagan ng sabaw, yung sabaw niya kanina. Ayan. So, dinagdagan ko lang siya ng sabaw. Yun naman ay sabaw niya. So, ayan, kung mapapansin nyo guys, ay pwede naman kayo maglagay ng paminta. So, ako dahil ayaw ng mga bata ng may paminta, ayaw kasi nila dahil naaanghangan. Pwede nyo naman lagyan. Pero ako, hindi talaga ako naglalagay ng paminta lalo na kung ang bata ay kakain. So, wag na natin takpan kasi maano yung gulay. Ma-overcook yung gulay natin. So, tinanggal ko yung takip. So, ayan lang. Thank you for watching.